Ayon ang ilang senador kaugnay sa umano'y banta na dala ng mga POGO sa seguridad ng bansa. Isang dating senador naman ang nagsalita tungkol sa umano'y sleeper cells ng Chinese military sa Pilipinas. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
Matapos ang nangyaring pahayag ni Defense Secretary Gilbert Teodoro na maituturing ng national security concern ang mga scam hub o illegal na POGO. Para sa ilang senador, national security threat ang POGO at kailangan na itong tugunan ng mga otoridad. Mungkahi pa ni Senator Loren Legarda, i-deport ang mainland Chinese na mga nag-ooperate ng illegal na POGO, lalo na mga sangkot sa kriminalidad. Para kay Senate President Francis Escudero, lahat ng POGO na illegal ay dapat nang ipasara, malapit man o hindi sa military base ng bansa. Sa ngayon, ayon kay Senator Joel Villanueva, ang Senado ay nangunguna sa paglaban sa POGO kaya mahalagang mailabas na ang committee report dito at mga rekomendasyon at mapag-usapan na sa plenaryo sa lalong madaling panahon. Kaugnay naman sa nadiskubring umano'y Chinese military uniforms sa POGO sa Porac, Pampanga, sabi ni dating Senador Panfilo Lacson, noong twenty twenty may natanggap rin siyang intelligence report kaugnay sa umano'y sleeper cells.
Ang nakakapangamba dito kasi I remember in twenty twenty, no, I came out with a uh, with an intelligence report, ano, although I would consider that report as A six, ano, A six because yung source na dati ko na napagkukunan ng information, marami siyang information na talagang patok yung accurate. But yung mismong validation, hindi ma-validate yung sinasabi niya na there were around at the time, ah, twenty twenty, there were around uh, mga two thousand P L A, parang sleeper uh, cells ng P L A na nandito na sa Pilipinas. Nakaka-worry.
Sinabihan na rin daw niya noon ang armed forces na silipin ang impormasyon sa gitna pa ng tensyon sa West Philippine Sea.
Tingnan nyo ito. Kasi hindi makakaila na hindi naman tayo umabot sa panahon ng Hapon. Pero I remember from the uh, old folks, ano, sinasabi nila, yung sari-sari store owner na Hapon, biglang nung nagkagyera, nung in-invade ng Hapon ng Pilipinas, colonel pala. May mga ganon. So parang uh, remembering that uh, that story, no, coming from my uh, grandparents yata, no, na ganon nangyari noon. Nag-flashback sa akin na baka ganito rin to.
Sabi naman ni National Security Advisor Eduardo Año, sa kasalukuyan, hindi nila tinitingnan ang POGO bilang national security threat na kinakailangan na ang pagsali ng Defense Forces. Pero maituring daw itong national concern na maaaring tugunan ng mga otoridad. Daniel Manalastas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.